Grabe kalami akong kaon diri oh. Grabe piti kaayo, piting lamia oy. Tirada dul. Unsa pay buhaton, hungit na. So isa ka kumpare, magkrib lagi daw siya itik. So yan ang gikit-kit lagi. Kit-kito na niya. Ah, pak, kapakapang itik oy. Wa, <laughs> wa kalupad ang itik. Unsa pay tirada, hungit na. So lami kaayo. Ani man mga nawong sa asay. So ang isa kinamot ra. So kita na po'y mapaak aning itik. Perter bang hunita. Wa na tarog lata. So grabe na kong katawa diri. Kay grabe lagi kagahi. Di madalag kitkit pero kay gutom naman aw agwantahon. So dara na. Gilabukan na nakong itik. Ah, kapakapa oy. Makaputol kumagko ang timplada. Lamia jud no basta mangasay. So ang isa na kong kaamigo, tuara relaxing ra kaayo. Tindog-tindog ra. Paak na niyang itik, kapa-kapa oy, dala pusing-pusing pa. Unsa pay tirada? Birada dul. Lamia oy, maoy. So pangaon na mo, kugmo. Tanas angkol gituwad-tuwad gaukay-ukay sa iyang niluto.